Uh, nabali, alam naman natin na na-appoint na. Uh, finally, na-appoint na si Boying Remulla bilang bagong ombudsman. May reaksyon si Pulong Duterte. <laughs> Ah? O siyempre, nakarating na sa mga Duterte ang balita na uh, ano, si Boying Remulla na ang bagong ombudsman. Ay siyempre, hindi rin nila gusto yan. <laughs> Alam naman natin kung ano, kung ano-ano ang ginawa ng kampo ng mga Duterte. Katulong si Imee, si Attorney Topacio, si Attorney Torreon, lahat na ng, si Marcoleta, <laughs> lahat na ng hakbang ginawa nila. Mapigilan lang si Remulla na maging ombudsman. Kasi alam nila na talagang hindi sila sasantuhin ni Remulla. Kung si kung si Rodrigo Duterte nga na dating presidente ay uh, isinurrender sa Interpol at sa I C C, pinadala sa I C C, ay sila pa kaya? Kaya alam nila yan. Kaya lahat naman ng hakbang, lahat ng maniobra ginawa nila para lang wag maging ombudsman si Remulla. Kaya lang talagang desisyonado rin si Remulla. Alam rin kasi ni Remulla na talagang siya naman ang gusto ng presidente na maging ano, na maging ombudsman. Kaya uh, sa wakas, sa huli, nanaig pa rin si Remulla. Sabi nga, pagkahaba-haba man daw ng prosesyon sa simbahan din ang tuloy. <laughs> Kahit ano pa man ginawa nila Imee, nila Baste, nila Topacio, nila Marcoleta, lahat, lahat sila nagtulong-tulong, lahat ng paraan ginawa nila. Hmm? Uh, pero uh, na, ano pa rin, na-appoint pa rin si Remulla. O, so ngayon, ang reaksyon ni Pulong Duterte, maiksi lang, pero ganito ang laman ng kanyang reaksyon. Hmm? Mga kabunyog, mga kababayan. Ang reaksyon ni Pulong Duterte, sabi niya, ha? Ito, post niya actually ito sa kanyang F B yata ito. Congressman Paulo Pulong Duterte. Statement on the appointment of Boying Remulla as Ombudsman. Statement niya na, pero ang iksi-iksi lang naman. <laughs> Sabi niya, it makes sense. Sa dami ng problema ng mga nakaupo ngayon, kailangan nila ng lahat ng tulong na makuha nila para mapagpan sila. Even at the cost of making a mockery of our Constitution. God bless the Philippines. So, sa sinabi na yan ni, ano, ni Pulong Duterte, ang pinupunto ni Pulong Duterte na kaya inappoint si Boying Remulla para uh, protektahan ang mga Marcos, yung uh, mga nakaupo ngayon. Siyempre kasama na siguro si Romualdez. So, uh, ang sinasabi ni Pulong, kaya inappoint si si Boying Remulla, protection. Hmm? Kailangan nila na ano, uh, mapagpan, ma, mapagpan daw yung mga pinaggagawa nila Marcos at nila nila Romualdez. So ito daw yung ta, ano, sa dami daw ng ano, sa dami ng problema ng mga, siyempre ang mga tinutukoy niya diyan yung mga katiwalian ngayon. Huh? Uh, at ang ang uh, pagkaka-appoint ni Boying Remulla ay para pagpan yun. Hmm? Uh, kaya lang ang komentaryo ni Pulong dito, ni Pulong Duterte, ginawa daw itong pagkaka-appoint kay Remulla kahit na sinagasaan o binastos o mockery, pinaglaruan ang konstitusyon. Ang tinutukoy nila diyan, yung madalas ding sinas, ang tinutukoy niya diyan ni Baste, ay ni Pulong, yung sinasabi ni Imee na hindi na raw nirespeto ang konstitusyon, um, kasi dapat daw ang ombudsman ay independent, hmm? At uh, yung mga batas daw, rule of law, hindi na sinunod. Kasi dapat hindi naman nabigyan ng clearance ng ombudsman si Remulla kasi mayroon itong kaso. Hmm? Tapos uh, ang nagperma daw sa mga dokumento ni Remulla, yung ombudsman lang, hindi na pinirmahan ng iba. Uh, ano pa bang mga sinasabi nila, Imee? Kung ano-ano, ano-anong issue nila kay Remulla eh. Kaya yun ang sinasabi ni Pulong dyan na mockery of the Constitution. Kumbaga hindi, sinagasaan na. Ginawa ang lahat, sinagasaan yung mga batas. Hindi sinunod yung mga batas. Uh, anyway, um, karapatan ni Pulong yan na mag-express siya ng ganyang pagtingin. Pero actually, ang tingin natin dyan, yung ang sinasabi kasi ni Pulong, ilinagay si Remulla para protektahan sila Marcos at sila Romualdez. No, siyempre, yun ang inaano niya. Pero hindi yan. Mas mas tingin ko, mas hindi, mas hindi pa yan ang pangunahing purpose niyan. Mas tingin ko dyan, ang pangunahing purpose niyan, uh, pagalawin yung kaso laban sa mga Duterte kasi maraming kaso sa mga Duterte at sa mga galamay nila na hindi naman gumalaw. O, kasi nung panahon ni uh, Martires, pinotektahan ni Martires ang Duterte. Pero dito sa tingin ko, mas ang pangunahing magiging papel ni Remulla, paghabol ng mga kaso sa mga Duterte. Kasi hindi nga gumalaw nung panahon ni Martires. Eh. So papagalawin nila yan ngayon. Kung mayroon mang dahilan, yung sinabi ni Pulong na para protektahan ng Marcos at Romualdez, siguro sekundaryo yun. Pero sa, tang, sa tingin ko sa ngayon, ang mas magiging pangunahin na papel ni Remulla, pagalawin yung mga kaso laban kila Sara at sa mga kampo ni Duterte. Kasi nga, ano yan eh, namayagpag ang Duterte, hindi gumalaw yan sa ilalim ni Martires bilang ombudsman. Yun ang nakikita natin dyan. Kaya Ah, uh, yung uh, alam ni Pulong yan, alam ni Pulong yan na yung mga halimbawa, yung kaso nilang dalawa, silang magbayaw ni Mans Carpio, gagalaw na ngayon yan. Yung mga kaso ni Bong Go ng mga plunder, marami yun. Maraming kaso ng plunder pinile kay Bong Go, hindi naman gumagalaw. O ngayon gagalaw na yan. Kaya uh, yung sinasabi ni Pulong na linagay si Remulla para protektahan ang uh, sila Marcos, totoo yun. Pwedeng bahagi yan ng plano, pero mas pangunahin siguro pagsampa uh, ng mga kaso. Dapat magumalaw yung mga kaso laban kila Sara, kila Pulong, at sa mga Duterte at sa mga galamay niya. Kasi hindi nga pinagalaw ni ano eh, hindi nga pinagalaw ni uh, Martires. <laughs> Yun nga yung problema kay Martires. Ang ginawa ni Martires, protektahan ang mga Duterte. Ay ano, uh, kailangan yung mga mga halimbawa yung mga kasong mga nagawa ng mga Duterte, dapat mas gumulong yun ngayon. Dito yan gugulong sa ilalim ni ano ni Remulla. Asahan. Yan yung ano diyan. Kaya uh, ano lang yan, yung sinasabi na yan ni Pulong, yung reaksyon niya na yon. Hmm? Uh, siyempre, na ano nila na walang nangyari sa kanilang mga ginawa. Lahat ng paghadlang nila na wag mga wag ma-appoint si Remulla bilang ombudsman, walang nangyari. Ayan, haharapin nila ito ngayon.
Bunyog, Bunyog, halika na kasama ka. Bunyog, kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, bunyog, bunyog.